Sobrang pinagsisisihan ko pala yung ginawa ko. Kasi yung day four update ng ating grass head ay pinaliguan ko siya ng coke. Naniwala at nagtiwala ako dahil isang top fan follower ang nag-comment. Kapag daw kasi ginawa ko yun ay mabilis daw tutubo ang buhok ni grass head. Dahil nga dito hindi maganda ang kinalabasan. Kasi noong una hindi ko napapansin.
Kasi
At after three days meron na nga akong napansin. Eto na nga pala ang aking grass head na si Dami. Oo, totoo naman na humaba nga talaga yung damo niya. Sa loob talaga ng three days ni isang damo wala man lang tumubo dyan. Pero nung ika four days na binabad ko siya sa coke, kinabukasan talaga ay nagkaroon na ng buhok. Pero meron lang ako isang napapansin.
Sin.
Nagmana ata tong grass head ko sa tito ko na si Boy Ubo. May isang part kasi sa ulo niya na hindi tumutubo ang buhok.
Bo.
Ang bata-bata pa niya para manot pa.
Pa.
Tapos may ilan-ilan din damo na kulay brown na. Pagkatapos hindi na tumubo. Pero sa totoo lang hindi na buhok yung problema. Kung hindi yung sobrang tinding amoy niya.
Ma.
Hindi ko maintindihan, mabango naman yung coke pero bakit naging ganito yung amoy niya? May isang followers nga pala ang nagsabi, para daw mawala yung kakaibang amoy, dapat daw ibabad ko siya sa tubig na may asin.
May.
Grabe talaga, sobrang nakakasuka yung amoy.
Sin.
Papasok na sana ako ng bahay para kumuha ng asin na may sinabi si mama.
Saan mo naman ilalagay yan? Baho eh. May pasok dito yan. Baho.
Dahil kailangan daw ay nakalublob or nakababad, kaya kumuha na ako ng malaking lagayan.
Yan.
Gagawin ko ang lahat para bumango ulit ang aking grass head na si Dami. Siya ang kauna-unahan kong alagang halaman, kaya gusto ko maging maayos siya.
Mi.
Tsaka sa totoo lang, sa isang linggo namin pagsasama, sa isang linggo ko siya inaalagaan at araw-araw kami nakikita.
Siya. Ma.
Sa sobrang cute na siya na nga nakakatanggal ng stress.
Ko.
Pagkatapos ko mapuno ng tubig yung isang container, sobrang bigat nga nito at ito na, dahan-dahan ko na binubuhat sa labas.
Sobrang
Baka kasi magtapon-tapon lang ako sa banyo kaya dito na lang sa labas.
bas.
Sabi nga, lagyan ko daw ng asin. Kaya nga ito, limang dakot ng asin ang gagawin ko.
Ko.
Siguro kailangan talaga lagyan ng asin para mawala yung bakterya ng amoy. Di ba nga ang isda nilalagyan ng asin para matanggal yung lansa?
Di.
Ito na nga pala si Grass Head Dami.
Sa.
Pagkalagay ko nga sa kanya sa tubig, bigla na lang siyang bumula. Siguro gawa ng asin yun o may effect na agad.
Sila.
May isang followers nga din pala ang nagsabi, ibabad ko nga din daw sa tubig yung bago kong grass head.
Agad. Head.
Nagtanong nga pala ako sa inyo kung ano maganda pangalan niya. Ang pinangalan ko sa kanya ay Pochi.
Chi.
Bali, ito na ang pinaka day one niya. Nung ilulublob ko na nga siya sa tubig, nakita ko si Grass Head Dami nakalubog.
Nya.
Hindi ko makapaniwala kasi nung una, nung bago-bago pa siya, nung day one niya, hindi siya lumulubog.
Ug. Na.
Kaya sinubukan ko na rin ilagay si Pochi.
Kaya Chi.
Ayan o, di ba ang galing tulad ni Pochi? Ganyan din si Grass Head Dami nung day one lumulutang.
Chi.
Pero ngayong day seven na ni Grass Head Dami, nakalubog na siya sa tubig.
Tang.
Ganito rin pala yung ginawa ng kapitbahay ko. Nung una, akala na hindi na makakasurvive yung grass head nila.
Ko.
Dati na nga yung nakalbo at napaglaruan ng pusa, pero ngayon may isang buhok na.
La. Na.
Dahil ako nga lang pala may pinakamagandang grass head dito sa amin. Pinagkakaguluhan to ng mga bata kaya nalagay ko muna dito sa isang sulok. Bali maghihintay lang nga pala ako ng six hours. After six hours nga pala, kung kailan babalikan ko na si grass head, bigla sumama ang panahon. Balak ko pa naman siya sanang paarawan pagkatapos kaso biglang umulan.
Hon.
Sa loob ng six hours na nakababad sila dyan, nakalutang lang talaga si Pochi at si Grass Head Dami naman ay nakalubog talaga.
Yan.
After six hours, kinuha ko na sila at babanlawan ko na.
Aga. Na.
Akala ko nung una mahahawa ng amoy si Pochi, pero hindi, wala siya amoy, mabango pa rin.
Chi.
At eto naman si Dami, effective na wala na yung amoy niya. So masasabi ko nga nakatulong talaga yung tubig na merong asin. Papatuyuin ko na nga sila kaya pinunasan ko na ng tissue.
Chu.
Syempre parang punas baby lang. Tapik-tapik lang ng tissue kasi iniingatan ko baka masira ko yung buhok niya. Para mabilis matuyo dahil nga umuulan dito sa amin. Binilower ko na nga pala silang dalawa. Di kasi sila naaarawan kaya ayan, papahanginan ko na lang sila ng blower. Una ko nga pala binlower si Pochi kasi wala pa naman siyang buhok. Pero dito kay Grass Head Dami, dahan-dahan ko siyang binoblower.
Buhok.
Baka kasi madali ko yung buhok niya eh.
Ber.
Sobrang lambot nga ng buhok niya.
Sobrang
Siguro ay dahil yun sa shampoo na ginamit. Yun nga lang, meron siyang note pa.
Ko.
Meron nga din pala isang nag-comment, sabi daw niya, lagyan ko daw ng lemon. Ang problema lang, wala akong lemon.
On. Mon.
Naisip ko na pwede naman substitute ng kalamansi kaya kalamansi na lang ginamit ko. Ang lemon daw kasi ang papabilis tumubo.
Ang.
Dahil medyo maliit pa sila, tig dalawang kalamansi lang.
Bo.
Ito na nga at binabalik ko na sila sa kanilang kanilang plato.
Ang.
Sana masarap pa sila sa kalamansi na nilagay ko.
To. Ko.
Ipinasto ko na sila dito sa bintana kung saan nasisikatan sila ng araw.
Raw.
Bali, ito pala ang day seven ni Dami at day one ni Pochi.
Abangan na lang natin journey nila. So yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!